Pero nito po nakaraang studies po o pag-aaral po sa atin sa Pilipinas po, maaari pong lumabas po ang rabies ng hanggang 3 taon. Kasi magugulat na lang po ang pasyente, bigla po naging rabid yung kasama nila sa bahay, eh, wala naman pong history. Nakagat itong nakaraan. Yung pala, nakagat po yung pasyente, 3 taon na po nakalipas. Yun po yung tinatawag natin po long-term rabies po. Ibig sabihin po, medyo matagal po siya lumabas ang sintomas po. Paano po ba ang management o first aid po? Ang first aid lang po, ang tanging first aid lang po maaari nyo magawa po sa bahay ay huhugasan po ang sugat sa running water po at sasabunin po maigi ng 10 to 15 minutes po. Wala na pong iba. Kung kayo po yung naniniwala po sa traditional medicine, yung lalagyan ng bawang, tapal, batong buhay, sungay ng kalabaw po, kailangan po baback up po kayo ng turok. Tulad po kasi ng dalawang pasyente po natin na namatay po sa rabies ngayong taon po sa Masapang, ang ginawa lang po nila ay nagpa-tapal. Albularyo lang po. Sabi po ng albularyo, ay natapalan na yan, nasipsip, hindi na po magkakarabis. Pero ang nangyari po, nakagat po siya ng March 19, yung aso po na